Hey guys, uh, magandang hapon naman sa inyo. Nandito si Papa Lon sa pastry ng Manila Bay. Naglalakad tayo. Yan lang yung pastry. Ayan. Shout out sa ating mga followers, sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, magandang hapon sa inyo. Nandito ngayon si Papa Lon, naglalakad tayo dito sa uh, kahabaan ng Quirino Avenue. Ayan. Uh, sa dulo naman, yan ang pastry na ng Manila Bay. Ayan, ang ganda ng view dito mga guys. Yan, ito yung Manila Zoo. Ayan o. Manila Zoo. Ang ganda ng view. Mabini Street. Ayan mga guys, tatawid tayo. Ayan, napakaganda oh. Ganda ng view ng mga building oh. Ayan. Dami mga laglag sa mga dahon ng kahoy, lalo yung mga mahogany. Saka yung nara. Ayan, may number nga oh, may mga number na oh. ninety-one, ninety-two. May mga number ninety-four, ninety-five, ninety-six. Uh, may mga number yung mga kahoy mga guys. Ayan, ang ganda talaga ng mga view dito. Ayan mga guys, yung Manila Bay. Uh, phase three. Tatawid tayo dyan. At uh, nagkunting lakad lang tayo. Balik naman, namamasyal naman dito sa Papa Lon sa Baywalk ng Manila Bay. Para matingnan natin, may update ko kayo sa Manila Bay. Ayan. Napakagandang tanawin ng Manila Bay. Hospital ng Maynila. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ang linis, ang ganda ng tingnan, oh. Ayan. Tayo tatawid dyan. Ayan mga guys, oh, malapit na tayo dyan sa ano, ano. Ayan, nag-stop na. Ah, tawid na tayo. Ayan. Stop muna tayo dito. Ayan.
Ayan, go, go, go. Ayan. Tawid tayo mga guys. Ayan, nandito tayo sa phase three para ipakita natin sa inyo. May update ko kayo dito ngayon. Ang ganda oh, linis talaga ng tanawin dito ngayon. Ang ganda ng view ng Manila Bay Phase three. Ayan mga guys, oh, makikita niyo naman yung mga malalaking ko na, malalaking uh, tawag dito, mga yate. Ayan, gaganda. Ngayon maglakad tayo dito guys sa kabila na naman. Papunta tayo sa phase two. Ayan. Ngayon kasi, ngayong hapon naman, wala naman nagja-jogging. Ayan. Wala, hindi pa rin nagbabago guys. Ayan, yung mga bulaklak dito, ang ganda oh. O, di ba? Kulay green na sila. Oh. Di ba? Ganda ng mga bulaklak dahil siyempre nauulanan. Kaya maganda na yung tubo nila. Buhay na buhay na sila. Ayan. Ito mga view, mga niyog, ang dami oh. Daming bunga sa mga niyog. Ayan, traffic oh. Traffic ngayon. Ayan, dami ng mga bulaklak oh. Oh, di ba? Ang ganda ng pagkakasang bulaklak eh.
Ayan, traffic na traffic ngayon. Malinis ang dinadaanan natin guys. Ay, sabihin mo na nagkakalaglagan ang dahon pero wala naman tayong makita ang mga basura dito. Makikita natin dito ay matraffic. Ayan. Ayan, ang gaganda ng mga building dito sa uh, Baywalk ng Manila Bay. Habang naglalakad tayo sa Manila Bay. Ang ganda ng pan dito sa Baywalk. Ayan. Ah, di ba? Linis pa rin. Ah, napakaganda. Ayan mga guys, oh, yung mga alaga nila kuya rito, yung mga aso nila. Nakabantay rin. Ayan, ang ganda. Doon lang sa phase three yung uh, matraffic dito. Malinis naman, oh. Walang mga sasakyan. Ayan, ang ganda tingnan dito. Ayan mga guys, kung makikita nyo, ang linis na. Ayan. Diba? Ang ganda ng mga view dito. Oh, ayan, sa mga building pa lang. Masarap siguro matulog dyan sa building. Ayan, namatay yung niyog, oh. Ayan. Ang ganda. Oh, yan mga guys, oh, ipakita natin sa inyo yung bulaklak dito na. Yung malalaking puno, yung parang sibuyas siya. Ayan, oh. Ayan. Malaking puno yan. Yan ang mga bulaklak yan. Ang dami, oh. Oh, di ba? Yan sila namulaklak na. Dahil gawa nga ng maulan na eh. Naulan na sila. Kaya buhay na buhay na. Ang ganda ng mga bulaklak nila. Yan. Malapit na tayo sa phase two. At uwian time na naman. Uwian. At papasok naman tayo. Panggabi ako guys ngayon. Kaya papasok ako ngayon.
Ayan. Ayan yung mga bulaklak, ganda tingnan, oh. Ayan. Ayan yung mga bulaklak. Lalaki ng puno. Ayan, may mga meron nag nagpe-picture sa kanila diyan sa ano, diyan sa pwesto, yung malaking canyon diyan na display. Ayan oh, nakakuha sila sa van. Ay, hindi pala. Nasiraan pala mga guys. Ganda talaga ng mga view dito guys. Ayan. Ayan yung mga tanim ng mga niyog oh. Malaki na siya. Dati, eh, liliit pa yan dati. Ayan. Ayan mga guys yung view dito. Napakaganda. Nandito tayo ngayon sa phase two para pakita natin niya. Tat tatawid ako dyan kasi uwi na ako. Napakita ko muna dito sa inyo sa paligid. Ayan, ganda ng mga view. Ayan, ang linis na oh. Ayan guys, uh, maraming salamat sa inyo sa lawang sa uh, walang sawang support-support na sa akin. Uh, patuloy mo na rin papanood. Tayo uwi na kasi papasok ako, panggabi ako. Ayan, ingat po kayo at maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!